Magandang araw, mga ka-sports. Trending ngayon sa PBA Draft Combine ang pangalan ng Fil-Italian guard na si Dalph Panopio. Sa kanyang unang pagsalang sa PBA stage, agad niyang ipinakita kung bakit siya ang isa sa mga inaabangang prospects ngayong taon. At ngayon sa mga balita, isa sa mga pinaka-interesadong kumuha sa kanya ay walang iba kundi ang Barangay Ginebra. Pero ang tanong, possible rin ba siyang mapasama sa Gilas Pilipinas pool sa mga darating na tournaments? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Dalph Panopio ay isang Fil-Italian guard na naglalaro sa Italy at nakasama rin sa NCAA Division 1 team sa Cal State Bakersfield. Solid ang experience niya sa international basketball. Bagay na hindi madalas meron ang mga bagong PBA draftees. Si Dalph, known bilang isang court general, may kakayahan sa playmaking at shooting. Sa kanyang unang laro sa Combine, pinakita ang kanyang IQ sa laro, ball handling at composure sa ilalim ng pressure. Napakadaming scout at coaches ang napatingin sa kanya dahil kompletong package siya bilang isang point guard. Maraming usap-usapan, target daw siya ng Ginebra. Dahil nga, mga kasport, ang Barangay Ginebra ay kilala bilang mahilig sa mga high IQ guards. Kung makuha nila si Panopio, magiging perfect fit siya sa sistema ni Coach Tim Cone dahil kaya niyang mag-set up ng teammates tulad ni Scottie Thompson at